Kagusok, taggutom na man jud ko, no. Pagtuna ko niya ako nakita ko mga sudan.
Nagluto kami sa
Kay tagtungko ang butang sudan, mga Kagusok, kay gutom na man gud ko.
Nag-adobo pa.
Harot uy kaya sa kinabuhi sa miya.
Alas 11. Alas 11 na.
Kay bitang nga butang ang sudan kay may okasyon di na makabutang kay tag-igdaan na sa amo alaga na miya.
Ha? Alas 11 nga eh.
Grabe kaplastar gajud mga Kagusok, tanawa mga Kagusok, no.
Di ko makatulog na di ta mag-istorya otro. Ingon mo, matawag ka ra.
Sus, Ginoo ko, mao na mga kamingming.
Wa man ka matawag. Di ako ra ka nagtawag.
Grabe ka plastar ni mga Kagusok ko. Pastilan lamang.
Lagi?
Kung pagkaon pa ini dugay na hurot kay di man buhi pa man gud lisod kanon. Mga Kagusok, ay kahimtang niya, no. Grabe ka aruray.
Aray, mana sa lolo diri.
Way problema mga Kagusok, no. Pastilan.
Grabe.
Plastado mga jud pagkabutang, Kagusok, no.
Ah, diri.
Yan, no.
Diri, diri.
Na mga Kagusok o buhi pa.
Ha?
Yan mga Kagusok, no. Shout out sa atong mga viewers, mga followers.
Wala, tawag tawag.
Kung kamoy mga may alaga na miya, pasagdi ra kaninyo, no.
Patay ang kamera. May kamera ni.
Kay kung imo kuanon diya amang luod pa sa ato mga sigarakan.
Yang una ni.
Hatagan nato higayon na ako mingming, oh. Yan mga Kagusok.
Kana.
Oh, di ba mga Kagusok, makita nato ang mingming.
Ah, brother.
Meow meow. Yan mga Kagusok ko. Bye-bye mga Kagusok. Good night na mingming na. Good night, good night. Good night na mingming na. Good night. Good night. Padaas ko dugay mo tingog oy. Tingog dayon diya.